Guys, assalamualaikum. Welcome to my vlog. So weekend na naman ngayon guys. So andito na naman tayo sa sili natin. So andito po ako sa siling green natin guys. So tiningnan ko kung may mga bunga na naman. So ito na yung siling green ko guys. So medyo konti na lang yung bunga niya. Kay namamatay na guys. Tingnan niyo guys. So hindi na katulad nung dati na makikita mo sa ganito na napakaraming bunga niya guys. Pero yung ito konti na lang guys. Tingnan niyo. Yan na lang. Kay nako ng init guys. Natamaan kasi ng init. So hindi naman natin kayang araw-araw ay didiligan natin. Tingnan nyo. Tingnan nyo guys. Yan kasi natamaan kasi ng init guys. Kaya yan. Medyo konti na lang yung kanyang bunga. Pero mayroon pa rin mga katawan niya dito guys na marami pa rin siyang gibunga. Hindi naman lahat. Pero yung natamaan talaga ng init guys ay yan talaga yung ano, yan talaga yung hindi na nagabunga. Ito. Meron pa rin bunga dito guys. Pero kahit papaano, kahit na tinamaan siya ng init, gumagawa pa rin siya ng paraan para mamunga siya guys. So tingnan nyo guys. Hindi naman lahat. Ito lang yung guys, wala nang bunga. Yan lang yung walang bunga. Pero yung katulad ng ito, may bunga pa rin guys. Kahit papaano, sumisikap pa rin siya para mamunga guys. O, tingnan nyo. Sinisikap pa rin niya mamunga guys. Kahit na tinamaan po siya ng init. Kaya yun. O. Sinisikap pa rin nila mamunga guys. So yan lang. O. Yung ito, kahit na wala na masyadong dahon, pero bumubunga pa rin guys. Bubunga pa rin siya. Ito. Yan guys. So hanggang dito na lang guys. Maraming salamat.